Magandang hapon po dyan sa mga nagtatanong na kung ba ang automatic transmission ay yung magpalitan mo ng injection pump na manual ay gagana kaya? Ang sagot po ay gagana naman, tumatakbo yung sasakyan pa rin. Uh, kaso lang nagkakaroon siya ng uh, abnormal yung shifting niya, hindi walang control. Kumbaga primera, tapos umiyak yung engine ng matagal saka magkakambyo. So hindi kontrolado yung gas, yung fuel na kailangan doon sa uh, combustion chamber. So palyado po ang kanyang takbo. Minsan ang primera, pagkatapos nun tatalon pupunta sa tersera. Hmm, yun po yung akala mo nung una ay okay, gumagana din pala, pero hirap yung engine mo. Kaya nangyari doon yung maapektuhan na una ay ang rebuilding kit. Pinakaunang masira po rebuilding kit kasi napipilitan po yung transmission niya na iahon yung sasakyan mo sa paahon na nakatresera. Akala mo nakasigunda siya. Pangalawa, nawawala yung speed sensor niya, yung speedometer hindi na gumagana. Pangatlo, yung R P M hindi na gumagana. Apekto yan ng pagpalit ng manual na injection pump na dati ay uh, <clears throat> hmm, automatic transmission ay automatic injection pump. So hindi na nagkukuman yung computer guys, kaya malaki pong pagbabago. Kung minsan hindi po yan tatakbo, pero aandar naman siya, pero hindi siya tatakbo. Kung minsan yun nga, abnormal po yung ano, yung hinahanap mong comfort ng takbo ay wala po doon. Ah, naasar ka na lang. Pangatlo na wala ay ang ayun, nag-overheat pala siya. Mag-overheat siya kasi nga iyak yung mapipilitan yung ano siya, yung um, transmission doon sa tresera or kwarta kasi ah, uh, magja-jump na yung cambio niya. Ating isa pa, yung mga ilaw, mayroong umiilaw na rin yung A B S sa dashboard. Siyempre wala nang gana yung speed sensor niya. Yun po yung ano niya. Tsaka yung ano po, dual, yung four by four naapektuhan din. Uh, wala na kasi wala nang kuman. Ayun po yung konting kaalaman doon sa uh, transmission automatic na nagpalit ng manual na injection pump. Yun po yung mararanasan ninyo. Kaya mag-ingat po doon kapag bumili kayo ng second hand na sasakyan automatic trans. Tingnan nyo maigi kung hindi po napalitan yung injection pump ng manual kasi yan po yung nangyari sa akin. Ito Pajero three point two, okay naman nung una, tumatakbo naman, nangangambyo naman. Pero kapag uminit na yung engine, doon na. Isa pa, yung actuator niya ng E G R. Hindi na kontrolado ng E G R actuator. Yung hihigupin niya at dumidikit na, hindi na babalik doon. Hindi na siya naglalaro. Kaya kapag nangyari yon, ang mangyari sa engine mo ay low power. Iba yung tunog niya. Mm-mm. Tapos umuusok ng itim na bumubuga. Sobrang daming usok ng itim. Tapos low power, ayaw umabante ng ano. Kaya ang gawin mo doon pag ganyan ang experience mo, bukasan mo kaagad yung hood mo at tanggalin mo yung hose ng actuator doon sa E G R katabi ng cylinder head ng Pajero nyo o kaya sa mga sasakyan nyo, yung actuator ng E G R. Mm, kasi yung Pajero na three point two may actuator siya. Ayun po, sana po nakatulong sa inyo yung pagkakaranas ninyo ng mm, jump-jump na cambio sa inyong automatic transmission. I-check nyo kaagad yung computer box. Baka po meron pong sira na doon yung mga sensors. Hmm. Okay po, hanggang doon na lang po. Maraming salamat po.